Hello. Alam nyo guys na mag-apply ako ngayon sa Consumer Proposal Program. Kasi all in all sa credit cards ko kasi baka ma-shock kayo na medyo malaki na talaga yung utang ko. Imagine naka sixteen thousand all in all ako sa lahat ng utang ko kasama na yung tax na babayaran ko. So napag-isipan ko kasi gusto ko kasi maging debt free eh. Kumbaga magsisimula ako sa ul- bago, kumbaga mawawala yung mga utang ko na ganyan. Kaya nag-apply ako ng Consumer Proposal Program dito sa Canada kasi may program sila na eighty percent yung mawawala sa utang ko and then yun na yung babayaran ko na lang. Parang i-consolidate lahat ng credit cards ko and then maliit na lang yung magiging utang ko na wala na siyang interest. Kasi alam niyo bang pakiramdam ko na nagbabayad ako ng credit cards ko, parang napunta lang sa interest. Kaya hmm, mag-open ako ng bank account uh, next few days and then mag-a-apply ako. Balitaan ko kayo kung ano yung mangyayari. Kasi ito yung ginagawa ng mga Filipino dito or other lahi para mas ma-debt free sila. Di ba ang saya?